Samantala, na-recover ang samot-saring armas pandigma na inihukay sa masukal na bahagi ng Barangay Piña Este, Gattaran, Cagayan sa ikinasang combat operation ng mga otoridad. Sa pakikipagtulungan ng dating rebelde na si alias Journey, isinawalat or isiniwalat nito sa mga otoridad ang lokasyon ng dati nilang kuta kung saan nakatago ang mga nabanggit na armas. Ang retrieval operation ay pinangunahan ng second Cagayan Provincial Mobile Force Company, second Mobile Force Platoon at Cagayan Provincial Explosive Ordnance Disposal and K nine Unit o Cagayan P E C U. Ligtas na nareko-, na-recover ang mga armas na kinabibilangan ng isang M K two hand fragmentation grenade, pitong M seventy-six B H E rifle grenades, dalawang M seventy-six rifle grenades, walong C T G ball cart- cartridges, at limang cap blasting commercial, improvised explosive charge, batteries, wires at mga subversibong dokumento. Maliban dito, nakumpiska rin sa isang or ang isang improvised M fourteen rifle, caliber thirty-eight revolver, shotgun, M sixteen baby Armalite, magazine para sa iba't ibang kalibre ng bala at mga bahag-, bahagi ng armas. Sa ngayon ay nasa pangangalaga na ng Cagayan P E C U ang, uh, para sa pagsusuri at tamang disposisyon.